For today's video natin, mga idol, ito yung gagawin natin. Ito yung gagawin ng asawa ko ngayon. Ayan. So, bumili sila ng alugbati. So, magmunggo siya, mga idol. Ito yung lutuin natin ngayon, mga idol, munggo. So, ito yung isasahog natin ngayon, mga idol, itong alugbati. So, ayan nga, naghiwa na siya ng sibuyas, bawang. Ayan. Ayan, mga idol. Medyo ito na yung ano natin. So medyo pinapalambot pa natin yung ating munggo. Andyan, mamaya pakita ko po sa inyo, mga idol, yung ating munggo. So, ayan. Ayan, mga idol. Natin. Tabi muna natin itong nilagyan ng basura. Itabi nga natin dito. So ito na po, yung munggo ngayon, napakasarap niyan, mga idol. Ayan. Lagyan natin ng alugbati. Ayan. So, ang gagawin natin dyan sa alugbati, mga idol, hihiwain natin yan. So, habang pinalambot pa natin yung munggo, mga idol, so, ito nga, naghiwa na ng bawang sibuyas ito. At saka, yung isasahog, mga idol. Ayan, sariwang sariwa yung alugbati natin ihahalo ngayon natin sa munggo, mga idol. Ngayong umaga, mga idol, almusal natin. Yun. Munggo muna tayo, mga idol. Yan. So yan po yung asawa kong gumagawa ng munggo ngayon, magugulay siya. Yan o. So pumunta siya sa palengke, maaga pa, mga idol. So kagabi pa lang yung mga idol, pinaplanuhan na yung magmumunggo gano'n. So kaya nga, natuloy yung ano ngayon, yung pagmumunggo natin, mga idol. Pero masarap talaga, mga idol, magmumunggo kahit sa naulan-ulan, mga idol. Masarap. So ito nga, nakahanda na tayo. So ito, inihimay na niya yung ating alugbati. So punta tayo doon sa pinalambot na munggo, mga idol. So mga idol, ito na nga yung pinalambot na munggo. Ay, malambot na nga, mga idol. So ang gagawin natin dyan mamaya, sasabawan ng asawa ko yan. So ito nga, lalagyan na ng sabaw yan mamaya, idol. So gigisahin muna yung ano bago ihalo yung dito. So takpan muna natin, mga idol. So gigisahin muna yung bawang sibuyas bago ihalo doon sa ating munggo. Ayan. Di ba? Ayan ang munggo natin. Lambot na lambot na pala yun, mga idol. So mamaya, mga idol, pagka gigisahin na yung bawang sibuyas, so pakita ko po sa inyo mamaya, mga idol. So laga na pala yung munggo natin. Ayan.
Ilabas mo yung ano doon.
So ito mga idol, tapos na nga paghihimay yung ating alugbati. So gagawin natin, hugasan na natin yan mamaya. Gigisahin na natin yung bawang sibuyas natin para maluto na yung mga idol. Ayan, nakahimay na yung alugbati natin. Saka naka-ready na yung mga sibuyas, bawang natin mga idol. Gigisahin na lang natin yan. So alam mo mga idol, ayan, isasahog lang pa lang natin. Ito, maglagay tayo ng chicharon, dalawa. Ito, yan. Sahog natin sa munggo natin yun mga idol. Ayan. O, so mga idol. So ito, chicharon at saka pritong isda, yung ilalagay natin sa munggo mga idol. Wow, napakasarap niyan mga idol. Tapos may pritong isda pa. Ilalagay natin, tapos lagyan natin ng chicharon. So ito lang gagawin natin mga idol. Himayin muna natin yung ating isda. Saka natin lulutuin na natin ngayon mga idol yung ano natin, yung munggo. No, napakasarap ng munggo natin mga idol. Ang ating for today's video natin mga idol. Ito, araw ng Martes mga idol. For today's video natin, no. Ito yung sahog natin. Ayan, so medyo maano pa mga idol, di pa natin nakuha itong mga tangkay ng mga ano. So ito nga yung isasahog natin. Dalawang chicharon at saka yung pritong isda mga idol. So bago natin ano yung mga idol, himayin muna natin yung isda na yan. So ito na nga yung pinakamasarap na ating ano ngayon, mga adventure natin mga ngayon mga idol, gagawin natin. Ayan. Wow, napakayami, napakasarap niya mga idol. So pinakita ko lang sa inyo yung munggo kanina, laga na nga yun. Ang gagawin na lang natin, gigisahin na lang natin tong mga sahog na to bago natin ilunod doon sa munggo. Lagyan natin ng sabaw. So pakuluan natin mga idol. So ano pa mga idol, luto na. Kung kakain na tayo. So ito, gagawin na natin para mabilis na. Saka ko pakita sa inyo pag matapos natin himayin tong atong isda. Let's go mga idol. O, so mga idol, nagpainit na tayo ng kawali. So mag-umpisa na tayo. So gigisahin na natin yung bawang sibuyas natin. Ayan, so medyo sinala na. Ayan. Mag-umpisa na tayo, medyo pinainit muna natin yung kawali natin. So ayan na mga idol, nilagay na yung sibuyas, bawang. Ayan. Ilalagay na rin natin yung munggo. Pinali na pala paggisa yung munggo mga idol. Ayan. Yes. Ayan na yung ginisa natin. Ginisang munggo na mga idol. Ayan kalalabasan natin. Oh.
Ayan, mga idol, nilagyan na natin ng Magic Sarap. Nilagyan na ng Magic Sarap ng asawa ko para lalong sumasarap. Ayan, nilagyan na ng tubig. Yung pinakasabaw natin yung mga idol. Ayan. Malaki mga sabaw, mga idol. Napakayummy na yan. So ayan, mga idol, medyo laga ng munggo yan. Ay susunod natin ilalagay yan. Hinahalo muna niya, mga idol, para maghalo yung nilagay natin masarap, Magic Sarap. Ayan. Ayan, mga idol, nilagay na yung chicharon. Oh, napakasarap na, mga idol, oh. Wow, dalawang chicharon. Tapos nilagay na rin yung alugbati. Ayan. So ihaluin natin, mga idol. So lagyan natin ng sili. 25 po. Dagdagan natin ng timpla. So ito po yung ano, mga idol, napakayummy ng ating munggo ngayon. Ayan. Dinagdagan natin ng timpla ngayon, mga idol, para masarap. Ayan. Yun po yung luto natin ngayong umaga, mga idol. For today's video, magmumunggo muna tayo ngayong umaga, mga idol. Ayan. So nagluto dyan, mga idol, ito yung asawa ko. Masarap magluto yan, mga idol. Napaka-yummy. Ayan o. Yummy, yummy. So ayan na, mga idol, luto na yon, mga idol. So pinatay na nga yung ilaw. So ay yung apoy. Sorry naman, mga idol, ay ilaw tuloy. Yung apoy, mga idol, para hindi masyado ma-over yung ating, overcook yung ating alugbati. So ano pa mga idol? Yun, luto na nga yun. So pinatay na nga natin yung apoy. So ano pang gagawin natin, mga idol? So kakain na naman tayo, mga idol. So naka-ready na tayo. Ito, luto na yung kanin natin. Yung ulam natin. So mamaya natin, mga idol, tapusin natin ang video natin bago tayo magsandok ng pagkain, kain tayo. O mga idol, luto na itong ating lutong munggo. So hanggang dito lang ang video natin, mga idol. Maraming salamat. God bless po sa lahat ng nanonood sa inyo. Maraming salamat, mga idol. Bye-bye na po sa inyo. Ayan. Magandang umaga po sa inyo, mga ka-vlogger. Shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan. Luto na yung ano natin, yung munggo.